我可不想做什么英雄，太麻烦。
Si Feyd ay isang bagong bayani sa laro ng Honor of Kings na ipinakilala noong 2024.
利 用二技能墙体位移到敌人侧方或 后方，选 择合适的位 置从视野外突袭进场。
Siya ay isang assassin na may mataas na mobility at natatanging kakayahan sa pag-navigate sa mapa. Narito ang ilang impormasyon tungkol kay Feyd.
敌方打野路线与自己不同，发信号通知队友小心。
Papel at kakayahan.
听风赏月确实不赖，毕竟玉成风月总端情。
Papel, Assassin.
开局4分钟野区有保护机制，优势不是特别大的话，入侵野区要谨慎。
Kakayahan.
一飞冲天，去有如风。是万能的，否则我就不会。
Passive. Pinapalakas ang kakayahan ni Feyd na makita ang mga kalaban habang tumatakbo sa ibabaw ng mga pader at nagbibigay ng karagdagang 100 movement speed.
一飞冲天，
使用二技 能跳跃墙体加快 飞 的赶路速度。
Skill 1. Naglalabas ng isang kutsilyo na bumabalik kay Feyd pagkatapos tumama sa kalaban. Kapag si Feyd ay nasa ibabaw ng pader, ang Skill 1 ay nagpapataas ng attack speed ng 75%.
状态不好时，可通过寻找兵线、野怪等目标，使用一技能接强谱进行回复。
陌上家公子，翩翩踏月。
Skill 2. Nagbibigay daan kay Feyd na tumalon mula sa isang pader patungo sa iba pang pader hanggang 3 beses. Ang bawat pagtalon ay nire-reset bawat 20 segundo.
Ultimate, isang malawak na pag-atake sa harapan na nagbibigay ng 300 physical damage at naglalagay ng marka sa mga kalaban.
守塔时，使用技能 快速清理，或是 在墙 上 安全位置利用普攻进 行清理。
Ang mga markang ito ay nagdaragdag ng damage at nagbibigay daan kay Feyd na mag-execute ng mga kalabang may mababang buhay.
Your team has destroyed a turret.
Abilities at playstyle.
Rampage.
Feyd, Honor of Kings.
Ally has been slain.
Feyd ay isang assassin na may mabilis na mobility at kakayahang mag-navigate sa pader,
Killing spree.
这大概就 叫做艺术。
kaya't mabilis siyang makakatakas o makakapag-engage ng mga kalaban. Ang kanyang ultimate skill ay maaaring mag-execute ng mga kalaban na may mababang HP, kaya siya ay epektibo sa pag-target ng mga mahihinang
An enemy. Spree. Legendary.
这刀贵，
Your turret has been destroyed.
自得其乐，如是孰非？
crowd control at team contribution.
Shut down.
Feyd.
Enemy has been slain.
Hindi kasing malakas ng mga crowd control abilities ng ibang assassins, pero may mataas siyang burst damage, kaya magaling siya sa mga isolated na kalaban.
You have slain an enemy.
风起，这边独好。飞檐，玉城的夜色里，我偶尔也会这样流浪。美玉，正英雄，
You have slain an enemy.
一飞冲天。
Pagtangkilik at meta.
An enemy has been slain.
Feyd ay isang bagong bayani sa Honor of Kings, kaya't maaari pa siyang magbago depende sa mga update at balanse.
陌上 加工
Kasalukuyan siyang may mataas na mobility at burst potential, pero ang kanyang epekto sa meta ay hindi pa tiyak.
风起，这边独好。
Mobility at map control.
An ally has been slain.
这大概就叫做玉树临风，一飞冲天。
Ha? Android pa.
Feyd. May kakayahang tumalon at mag-navigate sa pader na nagpapabilis sa kanyang paggalaw, ngunit hindi kasing epektibo ng kay Ling sa Mobile Legends pagdating sa paggamit ng pader para sa escape at setup ng mga ambushes.
Ano? Ay, yaya? Ano yun? Wala naman. Wala naman. Secret.
Background. Si Feyd ay isang bihasang mandirigma na may kasanayan sa martial arts at sorcery.
Ba't yung isa? Wala na nga. Saan? Kinuha.
风一样的男子是玉城姑娘们对我的形容。
Nasa kanya yun ang meron ba yun? Sinabi.
Depende na rin sa iyong playstyle at ang uri ng laro na mas gusto mo. Halimbawa, kung malakas ka sa positioning o gusto mo ng mabilisang burst damage.
Bibili tayo soft drink.
Sa labanang ito ng mga Mobile Legends, sino nga ba ang mas magaling? Feyd ng Honor of Kings o si Ling ng Mobile Legends?
财富不 是 问题，
Ipakita ang iyong galing at sagutin ang tanong na ito. I-download ang Honor of Kings at ipakita ang iyong galing sa pagaling kay Feyd. I-claim ang iyong tagumpay sa mga laban at patunayan na ikaw ang pinakamagaling. Download now!
这场。